Hi guys! It's me, ROSELL FISHING, and welcome back to my channel. For today's video, nandito po tayo ngayon sa gilid ng dagat para mangawil. So come on guys, samahan niyo kami, let's go!
So ayan, magandang umaga sa lahat.
Tapos another clips.
So ayan, nandito tayo sa dagat. Bali, manghuhuli tayo ng asuhos. Bali, kukuha muna tayo ng pamain. Bali yan, kalmadang kalmada yung ating karagatan. So hindi muna tayo lumaot, pahinga muna dahil inaalat tayo ngayon. So ayan, kukuha tayo ng pamain dito sa gilid. Bali, pasikat na si Haring Araw. Napakaganda po ng ating karagatan, banayad na banayad. So ayan po ang ating dagat. So bali ang oras natin ay 6:10 ng umaga. Bali yan po, nandito na po tayo sa pinakagilid ng dagat. Kukuha tayo ng pamain. Mabisang pamain sa asuhos. So ang tawag dyan ay kalamismis. Pakita mo nga daw yung mabisang pamain sa asuhos. May nakuha ka na ba?
Wala pa.
So ayan, dito lang tayo kumukuha ng pamain natin sa asuhos. Ito, bali ito po yung ating ipapamain. So ayan, mabisa po sa asuhos yan, maliit na halaan or tawag dito sa amin pag gantong size lang ay kalamismis. Ayan po, mabisa po yan. Bali nasa gilid lang siya ng buhanginan. Hukay-hukay ka lang para makakuha tayo ng ating pamain. Ito pa po. So ayan, ang mga nakukuha nating kalamismis. Yan po yon. Bali si OcyenoH ay busy-busy sa pagkuha.
Ang ba't wala akong makuha?
Ba, ewan ko sa'yo. Anong ginagawa mong pagkuha? Dapat ay iano mo sa buhangin, sa ano, ganto.
Nakakailang ka na eh.
Sa tubig para pagka ano mo malilinis na agad. So ayan, wala pa daw siyang makuha. Dito lang yan sa mismong gilid ng yung sinasalpukan ng tubig alat. Dito lang yan.
So ito, yan yung mga itsura niya. Saka ito. Bali yan po.
1, 1, 0.
So ayan, nakakuha na siya. Nakakuha ka na ba? Ano? So ayan po ang pamain natin. Kailangan marami tayong makuha para hindi na tayo gigilid pa.
Marami tayong baon dapat.
Marami tayong baon dapat para busy. Di na maabala yung ating pagkukulkul. So ayan, busy busy si Ocean ako. Bali, sa ganito lang tayo kumukuha sa may gilid ng buhangin. So maghukay lang tayo ng ganyan. So diyan natin sa tubig kung may laman. So ayan, ito. Nakakuha na naman tayo. Bali ganyan lang po yung pagkuha ng ating pamain dito sa mismong gilid ng dagat. Bali maghukay ka lang. So makakuha ka na ng ganyan. Halaan. Sarap ding iulam to. Yan, pagtsatsagaan mong manguha rito. So ayan, makakaulam ka rin dito niyan. Mabisang pamain ng ano to. Sa asuhos. So ayan o, lalaki. Yan si Ocean o, busy busy. Ayan, lalaki oh. So ayan, pag napuno na natin yan, pwede na. Pwede na tayo maghagis. Marami-raming asuhos na yung makukuha niyan. So ayan. Napakatakaw ng asuhos dito sa ano na yan. Sa laman dagat na yan. So ayan. Napakadami po rito. Po ang ating paligid. So dito lang tayo nangunguha sa gilid. So hukay uli tayo. Tapon uli dyan. Tapon uli natin sa gilid. So ayan, isa, dalawa, Dalawang piraso. So ayan, malapit na. Bakit pa na yung lipat mo? Wala kang makuha ron? Sa ganito lang, pinakagilid lang mismo. So ayan. Okay ulit tayo. Tapon ulit sa dagat. Tapon uli. Ganito lang kasi hindi na kailangan mag-ukay. Tapon mo lang dyan. Dahil matutunaw na yung buhangin yan. O yun o. Nasaan na? O, isa. Dalawa. Tatlo. So ayan. Uli natin dyan. Okay uli. Tapon sa tubig. Okay uli. Tapon sa tubig. Okay uli. Tapon. Tapon. So tignan natin kung may... So ito, isa. Dalawa. Tatlo. Bali, ganyan lang ang pagkuha po ng ating pamain. So ayan, katatlong piraso tayo. Oh, puno na pala ito.
Ang lalaki pala dito.
Lalaki nga. So ayan, puno na yung ating lalagyanan. Pag wala tayong nahuling aso ay ito, kuha tayo pang ulam. So ayan, isa yung lalagyanan mo. Ilang piraso pala? <laughs> So ayan, tulungan naman natin siya para yung kanya naman ang mapuno.
Pamain pa lang ay may thrill na. <laughs>
Kapag kuha pa lang po ng pamain ay talagang may thrill na po. Masyadong dami nga oh. Oh. So ayan. Pala hindi ka makakuha kanina, kinukutkot mo. So ayan oh, lalaki. Puro jumbo. So ito.
Visit ka, gaganyan-ganyan.
Oh. So ayan, malapit na. Pupuno niya na. 3 araw na lang. <laughs> 3 araw na lang, mapupuno niya na ang kanyang lalagyanan. Ito po. Bali yan. Halukay uli. Ayan natin. So ito, ang dami oh. Ganyan lang po ang pagkuha ng aming pamain. Kadali. So ito na po ang nakuha namin. Kuha uli ng lupa, tapon sa dagat, tapon uli. Tapon uli. Tapon uli. So ayan, tignan natin kung meron. So ito, meron. Dalawang pirasong nakuha natin. So ayan, tapon. Sige, hukay, tapon. So hukay ulit tayo rito. So ayan, tignan natin. So isang piraso lang.
So ayan, dalawang piraso na. Tatlo. Ayan po. So ayan, dami na natin nakuha. Si Ocyenoh ay busy-busy pa din. So ayan, mapupuno na yung lalagyan niya. So konti na lang at gagayak na tayo. Kuha-kuha lang tayo ng mabisang pamain sa asuhos. Yung iba, maganda rin naman pamain yung ano, tinatawag nilang bulatin dagat, kaya lang hirap manguha. Di tulad nito. Ito, dito lang. Pero takaw ng ano dyan, asuhos. So ayan, pwede na siguro yan. So set up natin yung ating pangawil. At tayo'y makasubok na. Bali ito, ang nakuha natin, napuno natin yan ng pamain. Tema na yan, babasagin natin yan, kukunin natin yung pinakalaman niya. Yun yung papamain natin. So ayan, magsiset up na tayo. So abang-abang na lang kung may mahuli tayo. Bali si Ocyenoh, yun pa, nalibang sa pangunguha ng pamain natin. So start na tayong mag-set up. Set up natin to. Set up na tayo. Gamit nating kawil, yung pinakamaliit. So ayan. Ayan, pinakamaliit na kawil. So ayan ang gamit nating pang asuhos. Set up muna tayo. So ayan, nakaset up na. Susubok na tayo. Yung pamain natin at ang pambasag natin ng ano na yan, seashell. Ito, si Ocyenoh, ang kanya naman ay plies. May dala kaming tagisa para magkahiwalay man kami. Hindi na abala, dire-diretso na yung aming pagpipishing at kanya-kanya na kaming lalagyanan. So let's go na, try na natin. So ayan, tignan natin si Ocyenoh kung may nakukuha. Kuha natin eh, dalawang piraso lang. Tignan natin siya kung meron siya. Ang aga kasing natanggal yung pabigat natin. Nakala sa pagka ano niya, pagkalagay. So ayan, tignan natin siya kung may nakukuha siya. Sumabit pa yata yung kanyang. Malalim na yata dyan, huwag mo na, mababali yan. Mababali. So yun, tignan natin.
Piraso yung nakuha. So tignan natin kung ilang piraso yung nakuha niya. Ilang piraso ba yung sa'yo? Ah, ang dami pala lang sa'yo. <laughs> Mas marami pala yung sa'yo. Utag galing. <laughs> Dami yan, oh, mga buhay na buhay, oh. Saglit na oras lang, tambak ah. <laughs> Ba't ako wala? Ang aga kasing na ano yung ano ko eh. Yung pabato ko.
Ilan yung sa'yo?
2 piraso.
Ah! <laughs>
<laughs> O yan, ang dami ng kanya. Ayan oh. Oo. Saglit na
Maaga pa. Agis pa tayo.
oras lang. Ala, nabitin pa daw siya. Na-addict na siya nagagis. O yan, sulit yung kanya. Ang dami niya nakuha sa akin eh. 2 piraso.
First time.
<laughs> The first time. Mabisa talaga yung kanyang pamain. So inaya ko nang umuwi. Ayaw pa daw. Isa pa daw.
Parang nakasakal ako dito sa ano.
Yun sa akin kasi ay alanan. Ano na yung ano ko, pabigat. Nalaglag.
Akala ko kanina malaki.
Oh.
Ayaw mo no. Ka. Ano yung lapitan ano?
Dito.
Ano ba yan? Doon ba inaano yan?
Hindi.
So, ito na mga idol. Nandito na tayo ngayon sa bahay at ito yung aming nakuha. So, ito po yung ating target talaga na hulihin, yung ating hinuli na asos. Ayan, mga buhay pa po yung mga yan. Ayan. <laughs> Oh, buhay na buhay. So, for the first time mga idol, ayan, sinubukan lang po natin na gamitin yung kinuha nating pamain na yon. At talagang napatunayan namin na napakabisa po. So, dahil first time, maraming trial and error po tayong <laughs> nagawa. So, sa susunod ay siguro ay mas madami pa dyan ang ating mahuhuli. Ang sarap pong manghuli ng asos dito sa amin. Ayan, ang gagaspang nila, ang ganda ng mga size. Dito lang po sa lugar namin ay napakadami ng asos. So, yan lang po yung nahuli natin. At syempre, nanguha din si Ocyenoh ng pahid. So, natanggal kasi yung pabato niya kanina, kaya tumabi muna siya. Ayan, nanguha muna siya ng pahid. So, pahid po yung tawag dyan. At yung ginagamit namin na pamain ay kalamismis. Hindi ko alam kung meron pang natira dito sa ginagamit ko kanina. Ayan. Ito po mga idol. Ito po yung kalamismis na sinasabi ko sa inyo. Ayan, maliit lang siya kumpara dito sa ating paid. Ayan po yung kaibaan niya. Ayan. Masyado yata tayong silaw. So, ito po.
So ayan po mga idol, inyo pong saksiyan yung ginawa naming pangangawil sa gilid gamit ang aming fishing rod at ang ginamit nating bagong pamain. Ayan, isa pa rin po yan sa mabisang pamain, maliban po dun sa talagang alam na ng karaniwan na yung bulating dagat. So, napakadali lang pong kuhanin nung ginamit nating pamain na ngayon dahil maghuhukay ka lang sa buhanginan ay makakakuha ka na nun. Unlike dun sa bulating dagat, so kailangan pa natin silang intahin na lumabas bago natin sila makuha. So, naranasan ko na rin po before yung pangunguha nun at talagang nahirapan ako. So, yung sa pahid na ginamit natin ngayong araw na to ay yung kalamismis na ginamit natin ay napakadali lang pong kuhanin at effective po na panghuli ng asos. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!